Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, color orange and color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at blue ay sumasagisag ng sigla at balanse. Ngayon ay panahon upang sabayan ang pag-usad ng puso at isipan. Mga masuswerteng numero, number 32, number 13, number 27. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig ng mga ito ang pagkakataon para sa emosyonal na paglilinaw, koneksyon, at panibagong simula. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, color brown and color red. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at red ay nagpapahiwatig ng tibay at masidhing layunin. Ngayon ay dapat mong pagtuunan ng pansin ang pangmatagalang tagumpay. Mga masuswerteng numero, number 5, number 22, number 28. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapakita ito ng kapangyarihan sa praktikal na desisyon, determinasyon, at disiplina. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color green. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at green ay sagisag ng sigla ng kaisipan at pag-unlad. Ngayon ay mainam para sa mga bagong ideya at personal growth. Mga masuswerteng numero, number 30, number 16, number 25. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapakita ng mga numerong ito ang posibilidad ng tagumpay sa komunikasyon, pakikisalamuha, at proyekto. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, color pink and color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at silver ay nagpapahiwatig ng pagiging sensitibo at intuitibo. Ngayon ay makinig sa damdamin at damdamin ng iba. Mga masuswerteng numero, number 4, number 17, number 29. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ng kalmado, emosyonal na maturity, at pagpapatawad.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, color red and color black. Ang kahulugan ng kulay, ang red at black ay nagsasaad ng tapang at kontrol, oras ito para maging leader at tuparin ang iyong mga plano. Mga masuswerteng numero, number 6, number 11, number 23. Ang kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng inspirasyon, tiwala sa sarili, at pagbawi ng kapangyarihan. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, color white and color teal. Ang kahulugan ng kulay, ang white at teal, ay sumisimbolo ng kalinawan at inobasyon. Ngayon ay gamitin ang iyong galing sa detalye sa mas malikhain at kakaibang paraan. Mga masuswerteng numero, number 17, number 12, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng panibagong simula, karunungan, at panloob na katahimikan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, color blue and color cream. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at cream, ay sagisag ng kapanatagan at kabutihang loob, panahon ito upang maging diplomatiko sa bawat hakbang. Mga masuswerteng numero, number 8, number 14, number 31. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapakita ito ng kagandahang asal, balanse, at kahusayan sa paghawak ng sitwasyon. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, color maroon and color navy blue. Ang kahulugan ng kulay, ang maroon at navy blue, ay simbolo ng lalim ng emosyon at karunungan, ngayon ay gamitin ang iyong pakiramdam sa matalinong pagpapasya. Mga masuswerteng numero, number 7, number 20, number 24. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay sumasagisag ng emosyonal na katatagan, lohika, at kalmadong pag-iisip. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at blue, ay nagbibigay liwanag sa iyong pananaw, panahon ito upang sundan ang iyong inspirasyon. Mga masuswerteng numero, number 9, number 10, number 26. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay nagdadala ng mensahe ng bagong pananaw, paglago ng sarili, at espiritual na kalakasan.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, color gray and color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at purple, ay simbolo ng katalinuhan at pagiging maingat. Ngayon ay hindi para sa matapang na hakbang, kundi sa mahinahong estratehiya. Mga masuswerteng numero, number 6, number 18, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng kalmadong desisyon, katapangan ng loob, at pagkakamit ng respeto. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, color sky blue and color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang sky blue at gold, ay sumisimbolo ng pag-asa at karangalan. Ngayon ay gamitin mo ang talino mo upang gumawa ng makabuluhang ambag. Mga masuswerteng numero, number 29, number 15, number 21. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig ng mga ito ang potensyal para sa intelektual na tagumpay at bukas na komunikasyon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, color lavender, and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang lavender at white, ay simbolo ng kalinawan ng damdamin at kapayapaan. Ngayon ay mahalagang pagtuunan ang iyong kalooban. Mga masuswerteng numero, number 5, number 19, number 32. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng katahimikan ng loob, bagong inspirasyon, at malambot ngunit matatag na paninindigan.